Ayan, umuusok. Umuusok, oh. Ibig sabihin, mainit itong tubig na to. Ayan. Malayo pa lang, narinig ko na na may parang kumukulo. Ito nga pala, oh. Ayan, ang dami, oh. Ayan. Masyado akong namangha <laughs> dahil yun nga, narinig kong kumukulo. Ito pala, ang dami po rito sa lupa. Ayan, kung makikita nyo, umuusok. At aking yung tinesting kanina, isinawsaw ko po yung aking kamay. Napakainit. Ayan. At iba ho yung ano, singaw ng lupa. Iba yung amoy, amoy sulfur talaga. Ayan po. Dami, may malalaki pa pala dito. Anak, saglit ha, baka tayo lumubog. <laughs> Ayan. Huh? Kumukulo. Ayun pa. Oh. Delikado pala dito. Gusto ko lang po maipakita sa inyo pero lubang napakapanganib po siguro para mamalagi dito. Ang dami pala, oh. Kumukulo. Nakakatakot. Ito palang inaapakan ko, oh. Dami. At iba talaga yung simoy ng ano, ng amoy niya. Eh. Ang dami pala. Ayun nga po doon sa isang nakausap ko, ito po raw ay malapit doon sa pinagbitakan ng lupa. Ayan, laki. Takot. <laughs> Kumukulo talaga. Tumatalsik pa. Oh, tumatalsik. Oh. Nasa ilalim po ng lupa yan.
Makikita ko sa inyo kung gaano tayo kalayo nung naglalakad. Ayan po. Ito po yung daan. Ayan. Nang mapansin ko nga po,